Good morning po mga kaibigan, mga kababayan. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. Kumusta na ang aking mga kababayan dyan? Salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat. Sana po patuloy at patuloy niyo akong subaybayan, mga kaibigan ko. Ayan. Salamat po mga amigo-amiga, mga kapinoy-Pinay. Thank you very much. Ito po ang umaga ng Santa Cruz de Tenerife. Sama lang po kayo. Ayan. Nandito po tayo ngayon, umaga na to. Napakaganda po ng tanawin itong dulo na to. Ikutin ko po kayo ng kaunti at ng inyo pong makita. Ayan po, salamat po. Salamat po sa inyong lahat dyan. Mga Kapinoy-Pinay, thank you very much po. Salamat, salamat, salamat po, amigo, amiga. Ayan po si Tita Emy. <laughs> Ito po, ikot-ikot lang po tayo. Ayan po, napakaganda po dito. Oh. Ayan, pasikat na po ang araw. Pasikat na. Pasikat na po ang araw. Kasama po kayo, lakad po kami ni Kuya Ador. At nang tayo'y makatanaw ng ating mga papasyalan. Ayan. Salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan. Ito po, pagala-gala. Pagala-gala lang po tayo. Gala-gala lang po, lakad-lakad. Pag may time para pambaba ng kolesterol. Kasi high cholesterol po ako.
Sabi ni, sabi ni, ano, kwento-kwento lang kayo, okay lang.
Hmm.
Sabi ni Mayet, ano, "Kuya, bakit pag pumasok ako sa live mo, laging dalawa ang patalastas? Laging dalawa nga kaya?"
Hindi ko alam.
Laging dalawa. Tapos ako naman, pag lumalabas ako, pagbalik ko, dalawa nga ang patalastas.
Mm. Ah.
So, hindi ko ini-skip siyempre dahil sayang din yun eh.
Oo nga, sayang din. Mm. Mm. Sayang nga. Ayan. Yan, gala-gala lang po tayo mga kaibigan. Tuwan-tuwa po ang aking asawa at namonin na. Kaya ayan po, ang dami po niyang kwento. Ayan, sabi pa ng tatay ko, mga kwentong kutsero. Pero hindi po yung kwentong kutsero, yun po yung totoo. Ayan, pero tuwan-tuwa po siya, tuwan-tuwa rin po ako <laughs> dahil natutuwa po siya at namunin na siya. Kaya ang dami niya pong kwento tungkol sa kanyang channel. Ayan po, lakad lang po tayo.
Kaya, ayaw, tingnan natin yung video yung ano, Carrefour, pag ano, meron siya na pala.
Mm, punta nga tayo doon. Ayan, Carrefour. <laughs> Di kuhanin mo. Ayan po. <laughs> Hmm. Ayan po. Ayan.
Kukuha ba? Kaharap sa araw?
Ayan, hindi masyado pero sige lang. Ayan. <laughs> Lakad po tayo papunta doon sa dulo. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, lakad lang po tayo. Ayan. Ayan, lakad na tayo, Papa. Mm-hmm.
Lakad lang po kayo. Lakad lang po tayo. Ayan. Lakad-lakad lang po tayo. Punta tayo dyan mamaya. <laughs> Diyan tayo kumain sa Carrefour mamaya kung bukas. Doon sa grocery nila. Doon sa may baba.
Ah, tingnan natin.
Yung almusal nila.
Hmm.
Dalawang piso lang, malaking bukadilyo. Dalawa, hindi, mga tatlo siguro. May soft drinks ka na, may bukadilyo kang malaki.
Soft drink, di ba pwede kape?
Pwede, pwede rin, kung gusto mong kape. Malaking ano, bukadilyo. Malaking bukadilyo, Papa. Tapos may ano pa yun, may libre pang papaprita. Yung nasa ba, nasa supot, yung papaprita.
Hmm.
Yung ang tawag nun, French fry, hindi.
Hmm. Hmm.
Yung pang is, ah, oo, yung ganon.
Lace? Yung lace?
Parang lace, yun. Meron ganon. Palibre sila. Tuwing kumakain ako dyan, pag halimbawa medyo maaga-aga pa, ha?
Pero ba, baka wala na ngayon. Baka wala na ngayon.
Meron yan araw-araw yun eh.
Baka nung Pasko lang yun.
Hindi, hindi.
Ah, okay.
Talagang yun ang menu nila.
Ah, okay.
Ah, kasi tuwing umaga pagka, halimbawa maaga-aga ako makapasok, yan. Dumadaan ako dyan, kumakain muna ako bago ako pumasok kasi nga gutom eh. Gusto ko mag, ano, kumain, ayan. Nakakamura ako dyan, dyan, mura lang dyan.
Hmm.
Oo, ang laki pa ng bukadilyo nila, sobrang laki. Tapos, mamili ka kung anong palaman ang gusto mo. Ako, lagi kong pinipili yung manok.
Hmm, chicken.
Yung ano, oo. O yung lalagyan nila mayonesa.
Ako hindi ko gusto yun.
Mayonnaise. Gusto ko yun. Nasarapan ako. Oh, di marami naman. Meron namang hamon, ham. Meron marami naman.
Hmm.
Ayan. Kung anong gusto mong ipapalaman. Marami sila. Ayan.
Yan, kaya yan. So, hindi tayo magdadaldal kasi ano po ito? Ah, ano po?
<laughs>
Mita-mita, ano ba mita-mita? Hati-hati po. Kalahating madaldal, kalahating tahimik.
Ganun mga daldal-daldal, tapos tahimik, tapos daldal-daldal ulit.
Tahimik.
Ganyan lang ang buhay.
Ganyan lang po tayo. Kasi kung magdaldal tayo magdaldal, tumatalsik yung laway natin. <laughs> Marami ng daldal. Kaya isang daldal lang.
<laughs> Daldal ng daldal, tapos <laughs> tahimik ulit, tapos daldal-daldal-dal ulit. Tahimik ulit. Ganyan lang. Ganyan lang ang buhay. <laughs>
Ayan po. Ah. So, eh, okay na po ito kasi ito mo ah, pag-i-exercise ka na, may video ka pa.
Oo nga, kasi taas po ng kolesterol, lalo na po ako ang taas po ng kolesterol ko, nakalimutan ko pang uminom ng gamot kanina, hindi po ako naka, na, hindi po ako nakainom kanina, nag-inom na po ako ng gatas kanina, hindi ko pa isinabay yung aking maintenance.
Mm-hmm. Kaya ako nag-inom na ako ganun. <laughs>
May maintenance na po kasi si Tita Emy. Ayan.
Kape, oo, pareho na tayo may twenty-nine, eh, parehas na tayong matanda.
Ayan.
<laughs>
Eh, eh, sabi ko po nila kailangan daw po maglakad na maglakad sa umaga. Eh wala naman po tayong mag-time na maglakad na maglakad sa umaga, gawa ng may trabaho naman po tayo. Kaya pagka Sabado at Linggo, pag wala pong ano, eh kahapon po may trabaho ako kaya hindi rin ako nakapaglakad. Si Kuya Ador nakapaglakad po kahapon. Ako hindi po kasi may, may pasok po ako eh.
Hmm.
Eh ngayong umaga yun, sabi ko sa kanya, baba tayo para makapaglakad. Sama namin kayo. <laughs> Ganun lang, sama-sama lang.
Kaya na, la, lakad na exercise, exercise na video pa.
May video pa.
<laughs>
<laughs>
Ano po ito, double purpose po ito. <laughs>
Ayan nga po. <laughs> Kaya yun, lakad-lakad. Di ba't nangangamoy yung ano? Parang amoy tinapay, no?
Mm-hmm. Ay, tinapay nga, no?
Hmm, dyan yan, dyan yan, sa Carrefour. Mamaya balik tayo, baka sakaling open sila.
Mm-hmm.
Kukuha ka lang naman ng numero, mahaba po ang pila. Kasi po sobrang mura.
Kasi Sunday ngayon nga pala.
<laughs> Sunday ngayon.
Baka sarado sila.
Hindi kasi kahapon bukas sila. Ay, sarado sila. Baka ngayon open sila.
Ah.
No, try lang natin. Baka sakali lang. Ngayon kung sarado, wala tayong magawa. Ayan, dito.
Ay, ito.
Ay, <laughs> dito na po tayo. Medyo maganda po dito. Ayan. Nakarating na po tayo dito. Ay, gusto ni Kuya Ador tumawid pa. Ay, tumawid pa. Kala ko tuloy-tuloy na sa pagbaba. Sabi niya, dito tayo. Ayan, sige, dito na nga tayo. Ayan. Salamat po. Ayan, nandito tayo. Ganda. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda po dito, oh. Ayan. Mas maganda pa po doon sa baba. Dadalhin namin po kayo doon sa baba pa. Mas maganda po. Kaya lang sana po wag mo tayo abutin ng init. Kasi kung abutin tayo ng mainit, hala, masakit po sa ulo. Ayun.
Ano pa yun? Resinto Imperial, hindi Imperial.
Ayan po. Resento Perial. Ayan, ang ganda po dito. Ayan po. Ayan po yung design na yan. Maganda po yan eh. Recentro Perial. <laughs> Ulit-ulit pa Tita Emy, no? Ulit-ulit pa man din. Ulit-ulit man din Tita Emy. Ano ganyan? Ayan. Uy, meron pong open, open, open dun ngayon. Ano kaya yung open, open na yan? Pitit? Ay, may pitit ngayong araw na to. Pitit. Pagpasok mo dyan ay maraming goods para makapamili ka. Pero meron niyang entrance. May entrance yan. May pitit ngayon. Mini punto limpyo. <laughs> Mini punto limpyo. Ayan. Ayan. Ayan, oh, may pitit ngayon para sa mga bata. Pit pala. Pitit. <laughs> Pit, pit, pit. Lalalan. Ayan. Ngayon ang mga kaibigan ko, putulin ko ulit kayo rito. Dito po, kaya maraming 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 salamat sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Thank you and thank you and thank you po sa inyong lahat dyan. Bye-bye po. I love you all. Adios.